Mahal na Panginoong Hesukristo, Panginoon naming Diyos, maraming salamat po at nagtapos na naman po ang buong araw. Salamat po at naririto po kami, nagkakaisa, magkakaisang manalangin. Naway ang panalangin namin ito ay iyo pong madinig. Marami man po ang dumaan ng mga pagsubok sa aming lugar dito sa Pilipinas. Salamat po dahil hindi niyo po kami pinabayaan. Sa mga oras na ito, Panginoon, kami po muli ay makikiusap na kami iyong samahan habang kami po ay mamamahinga. Na sa aming pagpapahinga, sa aming pagtulog mula sa buong araw na pagod ang aming mga katawan sa paghahanap buhay, sa mga gawain. Samahan niyo po muli kami, mahal na Panginoon, na ang aming pagpapahinga ay maging mapayapa po kaming makatulog. Maalis ang aming mga alalahanin sa aming mga isip, ang aming mga pag-aalala sa mga nangyayari. Ipinagdarasal ko rin po, Panginoon, yung mga nasalanta po ng mga nagdaang mga kalamidad at mga karamdaman. Tulungan niyo po sila, Panginoon. Pagkaloob niyo po sa kanila ang kailangan po nilang tulong po ninyo, ang pag-ibig po ninyo. Tulungan niyo po ang lahat po na may mga sakit, ang mga nagugutom, ang mga wala pong masilungan, ang mga nawawalan po ng pag-asa. Sa iyo ang aming buhay. Kayo po ang lumikha sa amin at kayo po ang may gawa ng lahat ng bagay na meron po kami. Sana, Panginoon, Bigyan niyo pa po kami ng pagkakataon. Patawarin niyo rin po ako kami sa aming mga pagkakamali, sa aming mga kasalanan. May nagawa man po kaming mali sa araw na ito at sa mga nagdaang pang, pang-araw. Patawad, patawad, patawad po. Ipinagkakatiwala ko po, mahal na Panginoon, ang aking buhay, ang aking pamilya. Ang tangi ko pong hiling para sa sarili ko po ay kaligtasan po ng aking pamilya, ang lugar na ito. Magkaisa po sana na manaig po ang pag-ibig sa isa't isa. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, tagapaglikha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iyong bugtong na anak, Panginoon naming lahat. Siya'y ipinaglihi sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Isinilang ni Santa Mariang Birhen. Nagtiis sa ilalim ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nabuhay siya muli may ikatlong araw. Ayon sa kasulatan, umakyat siya sa langit at nakaupo sa kanan mo, Amang walang hanggang. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa Banal na Iglesia Katolika, sa pagkakaisa ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng katawan, at sa buhay na walang hang katapusan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakainin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, tulad ng noong una, ngayon at magpasawalang hanggan, at sa walang hanggang mga panahon. Amen. Sa iyong pangalan, O Diyos, Panginoon, amin pong pinagkakatiwala ang aming buhay. Gabayan niyo po kami na makapagpahinga po kami ng maayos. At muli nawa namin makamtan ang panibagong pagkakataon na inyo pong ipagkakalob sa amin. Sa pamamagitan po, Panginoon, ng panalangin ito, maraming maraming salamat po. Aming tagapagligtas, kasama ng Espiritu Santo, naway ang iyong biyaya ay pumasok sa aming mga buhay, sa aming mga puso, sa aming lahat. Amen.